Mga balitang napapanahon, programa at proyekto ng Pamahalaang Panlalawigan ng Quezon, mga serbisyong tuloy-tuloy na inihahatid sa bawat Quezonian para sa mas maunlad na lalawigan ng Quezon. Impormasyong inihahatid ng Quezon Provincial Information Office. Tuloy po kayo sa Kapitolyo.
Magandang araw, lalawigan ng Quezon! Isa na namang panibagong linggo ng serbisyo upang magbigay ng mga napapanahong impormasyong dapat ninyong malaman sa ating lalawigan. Mga balita mula sa Kapitolyo, ihahatid namin sa inyo. Tuloy po kayo sa Kapitolyo. Para sa unang balita, produktibong sinimula ni Governor Dr. Helen Tan ang panibagong linggo ng paglilingkod nitong araw ng Lunes, ika-9 ng Oktubre. Una nang isinagawa ang opisyal na paglagda para sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng Quezon Provincial Hospital Network, Quezon Medical Center at Certification Partner Global. Ito ay sa pagnanais na makuha ng nasabing ospital ang ISO 9001 Certification Quality Management System. Sa pamamagitan nito, hinahangad na mas mapapaunlad ang kalidad ng sistemang pangkalusugan upang maayos, mabilis at naaayon ang serbisyong maibibigay sa bawat mamamayan na nangangailangan. Sa parehong araw, nakipagpulong si Governor Dr. Helen Tan sa mga kawani ng iba't ibang departamento ng pamahalaang panlalawigan upang mapag-usapan ang ilang mga paghahanda para sa Seal of Good Local Governance 2024 na ginagawad ng Department of the Interior and Local Government para sa mga LGU na nagpapakita ng kahusayan at katapatan sa serbisyo. Samantala, ikinatuwa naman ni Governor Tan ang pagbisita ng Junior Chamber International Lucena Chapter na naglalayong palakasin ang kakayanan ng mga aktibong lider sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sumunod ring bumisita ang Quezon Province Volunteers Association Incorporated sa gobernadora upang ibahagi naman ang layuning makatulong ang kanilang samahan pagdating sa security and safety, rescue operations at environmental protection. Sa ibang balita, Senator Win Gatchalian masayang nakiisa sa pagdiriwang ng ika-11 anibersaryo ng Lucena City Public School Retired Teachers and Employees Association nitong nakaraang Martes, ika-10 ng Oktubre. Para sa ibang detalye, alamin kay RC Romulo.
Citizens ho natin, hindi ho aabot ng ganitong kagandang katayuan po ang ating bansa kung wala ho kayo. Kayo po ang mga nagsakripisyo, kayo po ang mga nag-ambag ng oras, kayo po ang nagbigay ng Lakas at pagtuturo po sa ating mga mag-aaral para po sila ay makagraduate, makakuha ng magandang trabaho at ngayon po nasa magandang katayuan.
Ito ang pahayag ni Senator Win Gatchalian sa ginanap na ika-11 anibersaryo ng Lucena City Public School Retired Teachers and Employees Association. Mahigit 300 miyembro ng nasabing asosasyon na mula sa North, East, South at West District ng mga pampublikong paaralan ng lungsod ng Lucena ang dumalo at nakisaya sa isinagawang programa. Taus-puso naman ang pasasalamat ni Governor Dr. Helen Tan sa mga serbisyong naibigay ng mga masisipag na guro para sa maayos na edukasyon ng bawat kabataang Quezonian. Nagpakita rin ng suporta si Mayor Kuya Mark Alcala at binigyang pugay ang mga retiradong guro. Samantala, naibahagi ni Senator Win Gatchalian ang magandang balita na naaprubahan na sa Senado ang Expanded Centenarians Act na tiyak namang mapakikinabangan ng bawat senior citizen sa buong bansa. Ako si RC Romulo, nagbabalita para sa Kapitolyo.
Kasabay ng araw ng pagbisita ni Senator Win Gatchalian nitong ika-10 ng Oktubre, nagpatuloy ang pakikipagpulong ni Governor Dr. Helen Tan sa iba't ibang sektor ng lalawigan. Bilang Council Chairperson ng Boy Scout of the Philippines Quezon, nakipagtalakayan ang gobernadora patungkol sa kasalukuyang estado ng nasabing organisasyon kung saan nagbahagi ng ulat ang bawat komitiba ng konseho. Sa usaping edukasyon, dininig naman ni Governor Tan ang DepEd Quezon Schools Division Office ng Lucena at Tayabas City patungkol sa suliranin na kinahaharap ng Quezon National High School. Samantala, mainit na pinaunlakan ng gobernadora ang pagkortesiya ng PNP Drug Enforcement Group Quezon kung saan kanyang siniguro ang pagsuporta sa layunin ng kapulisan na mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa buong lalawigan. Magandang balita para sa ating mga kalalawigan sa bayan ng General Luna. Dahil nitong ika-11 ng Oktubre, ginanap ang groundbreaking activity ng kalsada sa Recto Malaya Farm to Market Road at formal nang na-turn over ang pamamahala ng Pineapple Processing Facility sa mga magsasaka ng nasabing bayan. Alamin ang report kay Jea Escalderon.
Sa patuloy na pagbibigay ng mga proyektong magpapaunlad ng pamumuhay ng mamamayan sa lalawigan, ginanap ang groundbreaking activity ng kalsada sa Recto Malaya Farm to Market Road. Nagkakahalaga ito ng 75 million pesos, may haba na 5 kilometro at lubos naman na mapapakinabangan ng 7 barangay ng bayan ng General Luna.
Maraming pupwedeng magawa sa barangay. Opportunity ay nagbukas sa kanila sa maraming aspeto. Trabaho, hanap buhay, yun primarily, which I think yun ang unang concern ng mga tao dito na Mapabilis ang paglabas o pagpasok ng trade, no? Para doon sa pangkabuhayan nila.
Actually po ito yung parang ano naman, 5 dekada ng pangarap ng kanilang barangay.
Oo.
Pag po natapos ito ay maalwan ng may travel yung mga produce ng ating mga magsasaka, plus mababago na rin yung buhay nila.
Ilabas. Yeah.
Kasi ay ito pong daang ito ay mag-i-interconnect sa Lopez, Catanauan, tapos may bago po kaming integrate na school.
You can cite the school also.
So yung mga bata rin, pag in time, magka-college na sila, mas lalapit na, pwede na pong uwian.
Samantala sa parehong araw at bayan, opisyal nang nailipat ang pamamahala ng Pineapple Processing Facility sa samahan ng mga magsasaka ng Nieva Incorporated. Ang proyektong pasilidad na ito ng Pamahalaang Panlalawigan ng Quezon at ng Philippine Rural Development Project ng Department of Agriculture ay may sukat na 216 square meter floor area at nagkakahalaga ng mahigit 13 milyong piso.
Kung ang produce ng mga manananim dito sa atin ay puro ibibenta lang lahat, hindi lahat may dadaan sa kanilang tindahan para ibenta yung kanilang ani. Ang kagandahan dito sa processing na to, yung kanilang produkto, po pwede nilang i-develop sa iba't ibang produkto na po pwede manggaling sa pinya.
Ang General Luna ang may pinakamalaking taniman ng pinya sa lalawigan ng Quezon. Kasalukuyan ay mayroon ng 400 hectares na taniman ng pinya dito at target na maging 1,000 hectares sa mga susunod na taon. Tinuturing na napakalaking oportunidad nito sa mga mamamayan ng General Luna upang mas mapaunlad pa ang kanilang bayan. Ako, si Jea Escalderon, nagbabalita para sa Kapitolyo.
Sa ibang balita, personal na nagtungo si Governor Dr. Helen Tan sa bayan ng Gumaca upang kamustahin ang kasalukuyang kalagayan ng iba't ibang pasilidad nitong ika-12 ng Oktubre. Bilang bahagi ng pagbibigay ng mas dekalidad na kalusugan, unang binisita ng gobernadora ang Quezon Provincial Hospital Network Gumaca upang tiyakin na maayos ang bawat pasilidad nito. Sumunod namang nagtungo sa Southern Quezon Convention Center Gumaca si Governor Tan at nilibot ang buong lugar para siguruhin na ligtas at hindi napapabayaan ang buong gusali. Hindi din kinalimutan ng gobernadora ang sektor ng edukasyon kung kaya't ininspeksyon din ang dormitoryong ipinapagawa sa Southern Luzon State University Gumaca na mapapakinabangan ng mga estudyante ng nasabing paaralan.
At yan ang kabuuan ng ating balitaan sa buong linggo. Patuloy ninyo kaming subaybayan sa pamamagitan ng pag-like at follow sa Facebook page ng Provincial Government of Quezon. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo para sa mas malawak na paglilingkod ng serbisyong tunay at natural. Sa ngalan po ng pamunuan ng Quezon Provincial Information Office, ako si Ana Lumanta na nagsasabing kung sama-sama, kayang-kaya. Tuloy po kayo sa Kapitolyo.
Mga balitang napapanahon, programa at proyekto ng Pamahalaang Panlalawigan ng Quezon, mga serbisyong tuloy-tuloy na inihahatid sa bawat Quezonian para sa mas maunlad na lalawigan ng Quezon. Impormasyong inihahatid ng Quezon Provincial Information Office. Tuloy po kayo sa Kapitolyo.